Hello guys, medyo mahangin ngayon at andito nga kami sa Camrose para mag-ice fishing. At naghanap sila ng lugar kung saan sila magbubutas. So ayan, nag-decide na sila na dyan na nga. At sinisenyasan ako na sabihin ko kung tabingi ang kanyang auger. Yan ay ginagamit sa pagbutas ng makapal na snow guys sa top ng pond. Pangalawang butas na yan at tabingi na naman. Hindi naman kasi lumilingon si Manong. Kaya yan, tabingi. Pero okay lang yan as long as mailagay mo yung fishing rod mo dyan at kapag nakahuli ka ay maiangat mo. Dalawang butas na magkatabi yan para sa camera yung isa. Pero useless ang camera kapag maaraw guys kasi hindi mo makikita yung isda sa ilalim. Yan ang pangatlong butas. At ayan na si April. Nakahanap na siya ng lugar niya. Sana makahuli siya. Good luck. Thank you guys for watching. God bless.